Yo, what's up guys? BostonD nga pala ulit to, nagpapakilala.
And for today's video, ipapakita ko sa inyo yung isa ko pang SevenSoltice na helmet na iba lang yung kulay. So ayun guys, parehas na parehas lang yung helmet na hawak ko, pati mismo yung suot ko.
At kaya ko nga rin pala ginawa tong video na to ay sa kadahilan ng gusto ng asawa kong mabenta tong helmet na to kasi nga hindi naman namin nagagamit at hindi ko rin nagagamit. In other words, nakatambak lang siya. So itong matte red gray na helmet na to na SevenSoltice, never been used. At kung tatanungin nyo naman kung ano yung reason ko kung bakit ko binili tong helmet na to dati, itong SevenSoltice na suot ko ay nabagsak ko. Nabagsak ko siya to the point na nag-crack yung visor niya at kapag ka kinakabit ko sa helmet ay hindi na nagla-lock.
Nga pala guys, kung meron kayong marerecommend galing sa ibang brand na visor na pwedeng mag-fit, magkasya dito sa SevenSoltice, please comment down below para ma-check ko at kung magustuhan ko, why not, 'di ba?
Pero kung nagustuhan mo na rin tong helmet na to, bilhin mo na. 1K lang. 1,000 pesos. Bagong-bago yung foam. Tulad nga ng sabi ko, hindi ko pa to nagagamit. Walang amoy. Amoy bago lang. At dual visor nga pala tong helmet na to. Uulitin ko, dual visor tong helmet na to. Makinis at makapal, mabango pa yung foam. Syempre sa 1,000 na yon kasama na yung box, yung spoiler, yung bolt and nut ng spoiler, yung allen wrench ng para sa spoiler, pati yung helmet bag syempre kasama na yun dun.